Dalawa po ang aming unibersidad. Isa po sa North, isa po sa South. Dalawa po ang aming pampublikong ospital, isa po sa North, isa rin po sa South. Ang opisina ko ho, dalawa rin ho. <laughs> Isa rin po sa North, isa rin po sa South. Lagari, minsan bagay, madalas tao. Sa aming pong battle cry na aksyon at malasakit, kami po nagbibigay ng testimonya. Alam niyo ho, matagal na po akong taga-Caloocan. Galing po ako ng Quezon City bago Bantay Pag-asa. Diyan po kami nakatira hanggang 1985. 1985 po, we moved to Caloocan. Ang Caloocan ho noon ay talagang bukid area. Pero ngayon po, sa panahon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, nabalitaan po namin na siya ay may programa ng 4PH. Nung una pa nga ho, meron pa akong ano yan eh, parang confusion. Ang akala po ng mga tao, 4Ps. Yung opisina ko ho, nagsipila din yung mga gusto maging beneficiary ng 4Ps. Alam niyo ho, bilang isang ano din po, academician, mahalaga ho talaga ang impormasyon. Tamang impormasyon at edukasyon sa ating mga kapwa na ating mga constituents. Binababa po namin ang aming mga kababayan sa Caloocan. Yung nakaraang pong Bagyong Carina, nagpasalamat kami. Meron kami mga nasa waterways na aming nailikas. Ngayon ho, after po nung bagyo, nung Monday lamang po, ang dami nang gusto mag-submit kay Sir Eric, ang aking sa aking mga division chief, ng kanilang mga dokumento upang magpalikas na. Hindi ho ba nagkaroon noon, based on my research sa history ng mga usapin pabahay, nagkaroon noon ng DILG ng Oplan Likas? Kung naalala niyo po yun, the 50 billion project. Ang Caloocan din po doon ay benepisyaryo ng anim na lugar ng mga iba't ibang mga high-rise building. Ngayon po sa panahon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, nagpapasalamat po kami dahil po ang Caloocan, nakausap namin si Secretary Acuzar with our Mayor Along Malapitan, isa po ang Caloocan sa nabiyayaan ng proyektong ito. Tama po yung Sir Kit, anim po ngayon doon sa North at ngayon po sa South Caloocan, meron kami mga hinahanap pang lugar na pwede namin expropriate. Sa leadership po ni Mayor Along Malapitan, in behalf of him, nagkaroon nga po kami ng housing caravan. 2,000 lang ang expected ko. Dahil po sa magandang impormasyon, sa tulong po ng Pag-ibig Fund, ni Sir Amado sa si Ma'am Neri sa Caloocan, ang umattend po, 6,000. Talaga ho, yung pag-asa na magkaroon ng sariling bahay. Paano ko minamarket? Alam niyo, minsan, meron tayong mga forum. We talk on the higher order thinking. Pero sa mga masang Pilipino ho, they can't understand it.
Paano ko sinasabi? Sasabihin ko sa pamilya, mas mura pa ho sa binabayaran mong NMAX na motor ang magiging monthly amortization mo dito. Kaya ho talagang interesado po sila. Tama po sabi ni Sir Kit, kami po ay forward ng forward ng mga dokumento. Ang aming pong marketing strategy, sinasabi namin, basta po ipinasa ng Jaro Caloocan sa DHSUD, sa NHA, going to Pag-ibig Fund, sa SHFC, pre-approved na yon. At kung wala kayong Pag-ibig, lalapit po ang gobyerno sa inyo upang kayo ay orient at bigyan kayo ng mga kasagutan sa inyong mga katanungan. Alam niyo ho, nangyayari po yan. Palakpakan din po ang Pag-ibig Fund Corporation. Nangyayari ho, napakasipag po ng aming koneksyon doon sa Caloocan, si Ma'am Neri at si Sir Amado. Isang text lang po namin sa kanila. Actually po, magkakaroon sila ngayon ng upcoming na kanilang Pag-ibig Caravan. Yun po kasi ang aming mga job orders. According to our data, no, pagpasok po ng Malapitan Administration, marami kaming job orders so naging permanent employees. So ngayon po, we are generating more job orders in the hope na sila ay maging permanente sa lungsod Caloocan. Kami po kasi ngayon ay talagang tuloy-tuloy po ang pagpupunyagi ng aming liderato sa Mayor Along Malapitan. Kami po ay recipient ng 7 consecutive SGLG. Proud po kami dyan. And we are now aiming for the 8th SGLG namin. MBCRP, the Manila Bay Rehabilitation Program, part din po ang Jaro dyan. Last pong assessment namin, we got the 100% rating evaluation. Ano pong ibig natin sabihin? Bigyan ng pag-asa ang ating mga kababayan. Kaya pag ganitong forum ho, hindi ko pinapalagpas. Even ho, meron akong naka-schedule na isang meeting. Pag ganito mga forum para sa mga kababayan natin, pinupuntahan po namin. At nice meeting all of you. Natuwa po ako sa mga report at yan po yung nangyayari. Muli po, sa ngalan po ng aming Mayor Dale Gonzalo Along Malapitan, Congressman Oscar Oca Malapitan, ito po ang Housing and Resettlement Office ng Caloocan. Nagpapasalamat po sa Pangulong Bongbong Marcos at sa inyong lahat sa Pag-ibig Fund Corporation. Thank you po.